Si Jesus ay inilibing sa libingan ni Jose mula sa Arimatea. Ang isang malaking bato ay iginulong sa harap ng nicho, ngunit nag-aalala ang mga pari. Inisip nila na baka may magnakaw ng katawan ni Jesus at sabihin na siya ay nabuhay mula sa mga patay. Gaya ng sinabi niya, gagawin niya ito, kaya't nagpunta sila kay Pilato.
Mga Ginoo, pakiusap. Alalahanin ninyo kung paano nagsinungaling si Jesus at sinabi niya siya ay muling babangon pagkatapos ng tatlong araw. Natatakot kami na baka may darating at subukang nakawin ang kanyang katawan at sabihin na siya ay muling bumangon. Kung nanaisin mo, mag-utos ka na isara ang libingan at bantayan ito sa loob ng tatlong araw.
Mahusay. Kumuha ka ng bantay at siguraduhing ligtas ang libingan hanggat maaari.
Kaya't inutusan ng mga punong pari ang mga sundalo na lagyan ng selyo ang nicho at magbantay sa labas ng libingan ni Jose ng Arimatea kung nasaan si Jesus. Nang umaga ng ikatlong araw, si Maria Magdalena at ang ina ni Jesus ay nagtungo sa libingan dala ang pabango at pinaghalong mira upang ipahid sa katawan ni Jesus.
Paano natin mabubuksan ang libingan? Ang bato ay napakabigat.
Tama ka. Ito ay napakalaki. Sana ay makakita tayo ng taong makakatulong sa atin.
Habang sila ay nag-uusap, nakarating na sila sa libingan. Biglang may isang lindol tulad ng kidlat, dumating ang dalawang anghel mula sa langit. Ang kanilang mga damit ay napakaputi at sila'y nagliliwanag. Ang mga kawal na nakatayo upang magbantay ay natatakot, kaya't sila ay nahimatay. Ngunit si Maria at Maria Magdalena ay nagulat at nakatayo habang nakatingin sa mga anghel. Maria at Maria na ina ni Jesus, huwag kayong matakot! Alam kong dumating kayo para kay Jesus na ipinako sa krus. Wala siya dito. Bumangon na siya tulad ng sinabi niya. Halika at tignan niyo ang libingan. Ngayon ay pumunta kayo sa mga disipulo ni Jesus at sabihin na nabuhay na muli si Jesus mula sa pagkakamatay. Pupunta siya sa Galilea at doon niyo siya makikita.
Maria, ito ay tulad ng sinabi ni Jesus.
Totoo! Isang anghel ng Panginoon ang nagsabi sa atin. Ang huling beses nagpakita sa akin ang anghel, hindi siya man nagsisinungaling. Halika, dali-dali natin sabihin sa mga disipulo.
Habang tumatakbo ang dalawa upang sabihin sa mga alagad ay puno sila ng galak at pagkamangha. Bigla, sinalubong sila ni Jesus sa daan.
Ina, Maria,
Jesus, aming Diyos! Aking anak, buhay ka!
huwag kayong matakot. Humayo kayo at sabihin sa aking mga alagad na makakasalubong ko sila sa Galilea.
Nang sila ay sumamba kay Jesus at hinalikan ang kanyang mga kamay at paa kung nasaan ang mga kuko, nagpunta na sila sa mga alagad. Nang maabutan nila ang mga alagad, sila ay kumakain at nagtitipon ng sama-sama para kay Jesus.
Aking mga kaibigan, si Jesus ay nabuhay mula sa pagkamatay!
Ha?
Ano?
Ano?
Oo, nagpunta kami sa libingan, ngunit wala itong laman, at nakita namin siya at nakipag-usap sa kanya habang papunta kami rito.
Maria, pakiusap. Nalulungkot kaming lahat na wala na si Jesus. Mahirap para sa ating lahat, ngunit hindi ka dapat pumunta at sabihin sa amin ang kwentong ito. Ito ay imposible.
Hindi, Pedro. Totoo ito. Pumunta din ako. Nakita ko siya. Nakita ko. Nakita ko ang aking anak at ang ating Panginoon. Pumunta kami sa libingan, ngunit walang laman. Pagkatapos, biglang may isang anghel ng Panginoon na dumating at sinabi sa amin na si Jesus ay buhay. Sinabi niya na pumunta kami sa iyo at sabihin na pumunta kayo sa Galilea. Pagkatapos, habang papunta kami rito, nakita namin si Jesus!
Nang marinig ito ng mga alagad, sila ay namangha. Nais nilang maniwala, ngunit paano? Nakita nila si Jesus na namatay, muling bumangon at nabuhay. Hindi pa nila naunawaan ang kanyang mga salita na siya ay muling babangon sa ikatlong araw. Inaasahan nila at sa pag-asang iyon, masunurin silang nagtungo sa Galilea ayon sa sinabi sa kanila. Lahat sila ay nagtipon at kumakain nang biglang nasa gitna sila, nagpakita si Jesus.
Sumainyo ang kapayapaan.
Nang batiin sila ni Jesus, natakot sila at inisip na siya ay isang multo.
Bakit kayo natatakot? At bakit kayo nagdududa? Tumingin kayo sa akin at sa aking mga kamay. Tingnan mo ang aking mga paa. Ako ito, si Jesus.
Panginoon ko?
Guro?
Hawakan mo ko at tingnan. Ang mga espiritu'y walang balat at buto tulad ng nakikita mong mayroon ka ngayon. Tomas, halika, hawakan mo ko.
Aking, aking Panginoon! Naniniwala ako!
Naniniwala ka ba ngayong nakita? Mapalad ang naniniwala ngunit hindi nakikita.
Nang sabihin niya ang mga bagay na ito, tinanong sila ni Jesus kung mayroon silang makakain at nang bigyan siya ng ilang mga isda, kinain niya ito. Habang pinagmamasdan nilang lahat si Jesus, siya'y nagsimulang magsalita.
Mga kapatid, ito ang aking mga salita na sinasabi ko sa inyo habang ako'y kasama pa ninyo, na ang lahat na nakasulat tungkol sa akin sa batas ni Moses at ang mga propeta at ang mga awit ay dapat matupad.
At sa oras na iyon at sa wakas ay sinimulan ni Jesus na ipaliwanag ang lahat ng mga turong ito sa kanyang mga alagad at mga kasulatan.
Kaya't nasusulat na ang Kristo ay dapat magdusa sa ikatlong araw, ay bumangon mula sa mga patay, at ang pagsisisi para sa kapatawaran ng mga makasalanan ay dapat ipahayag sa kanyang pangalan sa lahat ng mga bansa simula Jerusalem. Kayo ay magang saksi sa mga bagay na ito. At narito, ipinapadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama.
Kaya dinala ni Jesus ang mga disipulo sa taas ng bundok at doon binasbasan sila.
Mga minamahal na kapatid, lahat ng otoridad sa langit at sa lupa ay binigay na sa akin. Ipinahayag ko sa buong mundo ang ebanghelyo na ito sa lahat ng nilikha. Gawin ninyong mga alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu. Turuan silang sumunod sa lahat ng pinag-uutos ko. Ang sino mang naniniwala at nabautismuhan ay maliligtas. Ngunit ang hindi maniniwala ay mapaparusahan. Sapagkat, tandaan ninyo, ako'y kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan ng mundo.
Nang matapos na sabihin ni Jesus ang mga bagay na ito, siya ay umakyat sa langit upang umupo sa kanan ng Diyos na Ama. Sambahin siya ng kanyang mga alagad at napuno ng saya at kagalakan at bumalik sa Jerusalem. At sila ay patuloy na nagtuturo sa templo at nagbabahagi ng ebanghelyo at pinupuri ang Diyos.